Okay, good day, no? At matagal-tagal na rin para magkaroon tayo ng maganda-gandang produkto. So, home finishing journey natin, mag-a-apply tayo ng water-based resin wash stone sa ating sahig, no? So, basically ano to? Yung resin flooring, pero ang kaibahan, meron siyang mga pebbles. Ngayon, kung saan natin i-apply, saan maganda i-apply, abangan nyo. Okay? And so, water-based resin wash stone, gawa ng Magical Paint. Kung mapapansin nyo, incheck siya, no? Sinip ko pa kasi ito galing China, kaya medyo natagalan tayo para magkaroon ng produkto. Ngayon, basahin muna natin kung ano man nakalagay dito. Ang liliit kasi. Ay, nako. Instruction to use. Sobrang liit. Siguro pag in-apply na lang natin, no? Tapos ito, special features niya. Good permeability. Ayun, no? May tubig. So, ibig sabihin siguro, hindi siya tinatagos ng tubig, no? <laughs> Easy cleaning. Oh, madaling linisin. Corrosion resistant sa mga chemical. Yan. Pag natulo ng chemical, corrosion resistant. Ito lalo, impact resistant. Yan. So, matigas. So, kagandahan yan, water-based na. May mga special features pa. So, tingnan na lang natin kung pag in-apply na natin kung totoo ba ang mga nakasulat dito, no? Discuss natin kung ano mga ma-encounter natin dito. So, direct application pala siya. Meron siyang primer. Ayan, dalawa to. So, unahin natin ipahid yung primer bago si resin, epoxy resin. Epoxy resin to basically. No? Na may pebbles nga lang. Ayan, primer muna, sabay direct application ng resin. Okay? So, yan. Binasa natin tong instruction at saka kung ano-ano pa dito. So, na-discover natin na pwede rin pala to sa mga garden, no? Ayan, garden, landscape, sa lupa. Meron dito nakalagay, oh. Grassroots level treatment. Surface must be flat. So, sa mga Lupa na may grass, kailangan lang i-flat, no? Siguro bunutin yung ano damo, tapos i-treatment daw. So, yun lang naman. Pwede rin pang garden, pwede rin pang concrete. Okay? Ano? Indoor ground, outdoor garden, landscape modeling, city square, pedestrian, walkway, and other base surface coating. Construction temperature, plus 5 degrees, relative humidity, 85, suggested paint, 1 close penetration of alkaline primer, tapos 1 to 2 coats of stone overlay. No? Construction method, scraping with batch of gray. So theoretically, yung paint consumption, 3 to 5, 6 kilos nito, kumukover ng 1 square meter, 3 to 5, 6 kilos. So, sa lagay na ito, sobrang bigat na ito eh. Ilan ba to? Limot ko na. 3 to 5 kilos is parang ganito kalaki yun eh. Yan. 4 liters to eh. So, sa isang balde, sa 3 to 6 kilos. Pero di ako minsan naniniwala dito eh, kasi minsan mas malaki na apply, depende sa pag-a-apply nyo, no? Tingnan na lang natin kung gaano kadami ba yung kakainin nito. Okay? And dilution is not recommended. Stir well after construction. Stir well after construction. Recoating time, at least 10 hours. Aba, tagal naman. So, kung magre-recoat ng second coating, 10 hours pa palilipasin. Siguro, isang coating na lang tayo. Storage, 5 degrees, 35 degrees, in a cool, dry place. Strictly prevent frost ba? Shelf life, 12 months. Okay? Yan, para may ideya kayo, ito yung glimpse ng video na sinend sa atin ng supplier. Panoorin nyo.
Ngayon, kung gusto nyo rin nito at nahirapan kayong bumili, maghanap at magpa-ship galing China, pwede rin namang ibili ko na lang kayo. Message nyo lang ako na. Ayan.